Hi guys! Nakapitan ng virus. At eto si Coco. Bantay sarado. Tsura ko. Haggard na haggard. Alam na alam nito guys. Pag meron akong ano, meron akong dinaramdam. Talagang nandyan lang yan siya. Kung hindi yan dito, nandito yan sa may gilid, tapos dito sa uluhan. Ganyan lang yan siya lagi guys. Sakit ng ulo ko guys. Kanina pang umaga. Paggising ko. Ito nga namamaga yung mata ko. Hindi ko alam kung bakit. Siya si Coco. Nagbabantay. Summer pa dito sa amin guys. Pero ewan ko ba, nilalagnat ako. Hindi na kinaya. Ayan ang aking tagabantay. Ang aking Coco. Love you ko. Love, love ko yan eh. Love, love din ako niyan. Alam ko yun. So, yan siya guys. Nandyan lang siya. Kanina pa yan. Kakain lang yan sa baba. Tapos aakyat na naman. Babalik na naman dito sa tabi ko. Love you, Coco. Ko. Love you. Grabe ang mukha ko guys. Nangyari. So, yun lang. Ingat. God bless. See you again on my short video vlog.